Ayan guys, sa ngayon nagbi-bleed tayo ng uh, hydraulic brake. So ayan, Lugan yung brand niya. So ayan, bali hindi na siya kumakagat. Kaya nagpapalit tayo ng langis, yung mineral oil. So in case, uh, ayan, meron na akong container dyan. Pinapalabas ko lang siya para matanggal yung hangin dito sa uh, kable. So dapat wala siyang hangin para kumagat agad yung dito sa handle. Ayan, so ayan, meron tayong nilalagay dyan. So ayan, taktakpan na. Okay, pagka hindi na siya, wala nang bula-bula dyan, ayan, pitik-pitikin nyo lang tong dinaanan ng ano niya, linya. Ayan, para lumabas yung hangin. So ayan, ayan, ayan. So ayan, bubbles. So isa yan sa dahilan kung bakit hindi na gumagana yung hydraulic brakes, uh, brake ninyo. So yun lang, mag-bleed lang kayo. Pero una, linisin nyo muna to guys, yung caliper. So may lock yan dyan sa loob na circlip. So bali, nalinis ko na yan. So ngayon, uh, nagbi-bleed na lang ako. So pagkatapos ay ibabalik ko na ulit siya. Tatakpan ko lang. Tapos tatakpan ko lang. So ayan, okay na ulit siya.
A few moments later.
So, okay, so ito na yung natakpan ko na siya guys. Yung brake ko gumagana na yan. So ayan, matigas na ulit. Ayan, nalinis na natin yung caliper. Napalitan na natin ng bagong mineral oil. Ayan, natakpan ko na. So ayan, uh, ipipreno ko lang. Ayan. Ayan, so nakita nyo guys, nag ano na siya, nagka-clamp na. So okay, paikutin natin. Teka lang, medyo mahirap. Mahirap siya guys kasi mag-isa lang ako. <laughs> Mahirap maghawak. Okay, so ayan. Okay.
So, gumagana na yung brake natin. So, magla, ano siya. Okay na ulit. So, parang bago na. So, ito yung ating tools. Uh, bleeding kit. So, ito yung mineral oil. Ayan. Pinagpalitan. So, medyo may mga konting dumi na yan. Ayan. Pwede pa ulit sa pag sinala mo yan, okay na ulit yan eh.